Grabe kapayat itong ah, aso. Ano na kaya nangyari? Sus. Kapayat mo na, Doge. Oo. Napabayaan na ng may-ari. Butot balat na rin. Doge. Ah, pag... Grabe, oh. Ano na kayang nangyari sa kanya? Napabayaan na rin. Butot balat na. Parang wala nang katawan. So dito lang po siya makikita sa may ah, Barangay thirty-five po, no. Nagpalakad-lakad lang po siya. Ah, butot balat na rin po siya, no. Talagang nakakaawa. Grabe. So binigyan ko rin siya ng dog food at saka kanin na may ulam. Kaya ayan po, no. Ah, gusto sana natin itong ipa-rescue kaso po ah, wala po tayong ah, pera pang ah, ano no, dala sa shelter. So ayan nga po, no, ah, dito lang po siya makita sa may ah, Barangay thirty-five, Maypajo, Caloocan City. Ah, itong si Doggy. Ah, gusto sana natin itong ipadala sa shelter.